Guys, so ngayon pupunta tayo hihingi ng kamatis. So guys, let's go, samahan nyo. Ito po yung mga kamatis na hindi na po nila aanihin ito. So pwede mo na po natin siyang mahingi pang ulam kasi ngayon is kamahal po ng mga bilihin. Ayan po, magaganda pa po siya. Ayan o. Mm. Wow. Mm. Good pa po siya, malinis. Pero, ewan ko ba yung mga nag-garden dito, hindi na po nila siya ibebenta. Marami po ito. Gusto niyo po ba? Bigyan ko kayo. Ayan o. Ayan. So, dito pa guys.
Mm-hmm.
Sako ko ma.
Ate, oh.
Hmm?
Wala yan, tinapon ko talaga yun.
Ano mo lang pulutin.
<laughs>
Tingnan ka na kayo dito.
Grabe. <laughs>
Diyan na tayo. Oh,
Wait lang, te. Ito pang kunin para hindi ko maabot. Hala kalaki. Huwag ka malalaglag, te. Te! Ano ba yan? Oh, ate.
bigyan mo ko dito para maganda.
Te, lagyan natin ang kalagong mo.
Hmm. Kunin mo yung view ko ah.
Hmm.
Eto guys, oh, madami na po tayo nakuha. Oh, ang gaganda. Pero napakarami pa. Wala na kasi tayong nilagyan. So, ang gagawin natin is, ito na.
The only one.
Kunin mo rin yung hindi masyado hinog para ito pang ulam.
Ay, saan ba ito ilalagay?
Hindi naman akong kuhanin pag pangit yung view kasi wala akong sombrero.
Wait lang, mamimitas ako. Bibidyohin ko. Maganda to. Trust me.
Gandahan mo.
<laughs> Hindi ko abot. Ay! <laughs> Na.
Tomato, tomato. Ay, tomato.
Pumunta kami dito para manguha. May abiso naman yung may-ari din eh. Ay, marami ka palang plastic dyan, oh.
Ayan pala ako kababayan.
Ang dami, sayang. Reject na ba ito, kuya?
Oo, ito na. Ilog pa siguro, siguro nila yun. Medyo maganda.
Maliit na nilagay natin yun, eh. Guys, oh, ang dadami, ang gaganda. Sarap iulam. Pang, ano ba?
Tomato.
Tomato.
Potato.
You want some? You want some? Here.
Fresh. Ay, fresh.
Fresh from the garden.
Sana pagkipada,
Guys, ito ang laki oh. Ang ganda.
kunin mo na lahat.
Yummy.
Punuin mo na yung sakyan mo.
<laughs>
Bago makakamatis. Nawang ganun si dami ni Manong ko, tata kami talatay. Ang pakis si Jay.
<laughs> Ang laki nito oh. Oh, tignan mo oh. Big.
May mga hilaw pa, guys.
Wala, ang gaganda pa oh.
Hindi ito maganda sa gilid. Ang muna tigmay ay ahal mo di sa kasukod.
<laughs>
Pero sigurado ngayon yung salita ay. Ano, ang gusto ko nang yan.
<laughs>
<laughs> Hindi ko na adi, ginanggis ko lang kayo, kunak mo kay Goy amin. Lalat, di tao lang gaya mga buhat ni panunot na pila.
Ito ba? Eh, malaki ini. Mm. Mm.
Sigal kasi aggressive ito kung Parte ate kwa, kaya lang ito bayaw, adi nga idaridangan.
Mm. No. Oo nga, wag mong eh, hinugin lahat.
Ano man ano.
Eh, sa bagay, bibigay mo naman sa ano.
Ang sakit din aglumos kuno na lamiis, no pa? Agriculture. Ha? Napada to.
Bakit ito ay may butas?
Problema ng asin.
Woo!
Dito lang pinabura.
Madami doon. Mm-hmm. Puno yung sombrero ko, yung isang plastic. Hmm. Doon oh, dami oh. <laughs> Oh, mo nang.